May ulo pa talaga. Daming ano. Sarap ng kain dito. Gusto mo kumain dito, bay? O sa ano na lang, saan mo gusto? Saan mo gusto, ha? Gusto mo dito kumain? Masarap dito. Ano gusto mo? Pero bili muna tayo ng ano? Ng oil.
Malamig. Ay, malamig yan.
Wow. Lechon. Pila? Masyadong pila. Daming pila. Araw ng linggo kasi ngayon, kaya masyado maraming tao, pila. Sarap, doon muna tayo, be. Bili muna tayo ng ano, ng oil. Dito naman mga ano, mga isda naman dito. Tinapa. Ayan, tinapa.
Na nagtitinda ng fruit shake dito sa may Quiapo.
Dito naman fruit shake.
Kasi narinig ko na dinarayo daw talaga ang fruit shake stand na ito dahil 100% na prutas ang kanilang ginagawa. Walang powder, no preservatives, lahat natural.
Mama na tayo, boy. Ano mo tayo, bili muna tayo, ha.
At ayun nga, bali ito ang legendary fruit stand ni Aling Lene na matatagpuan lamang sa Hidalgo Street, Plaza Miranda, Quiapo, Manila.
Mamaya na.
Madali nyo nga lamang ito makikita dahil sa may tapat lamang sila mismo ng simbahan ng Pook Nazareno.
Magkano kayo, ma'am, sir?
Talaga ng fruit juice stand na ito dahil napag-alaman ko na 30 years na pala sila nagtitinda dito sa Quiapo.
Yan, gusto mo.
At na lang ni Aling Lene.
Salad kayo, kuya, ha?
Kano ba dyan?
Bagala, wala akong ano, wala akong dalang ano.
Lagay ko na, ha? Hindi siya matawa na kami lahat eh. Bihira ka makakachempo ng
Saan na ba yun? Ay, ay mali.
Simulan natin yung mga bagay na napuputol. Pupwede na sa sapatos, tsinelas, sandals, bakal, at mga
Saan mo gusto kumain? Ha? Nakakita ka na ng hamburger na malalaki? Doon sa ano tayo kumain? Ikaw?
May space kaya tayo dyan?
Wow, sarap.
Eh, caliente ate, balat ng baka, bukaya, tupig.
Let's.
Sabi mo alam mo.
May tugtog. Nasa Carriedo na kami guys. Bali, maghahanap kami dito ng aming makakain. At gusto kong pakainin si Bunso ng hamburger. Gusto kong ipakita sa kanya yung malalaki hamburger dito. Ayan o, burger ni Kagawad.
Ayaw nyo?
Ano, gusto mo?
Ano yan?
Ayun ang burger oh. Doon tayo pipila tayo ron. Pero kailangan muna tayo, ano? Pinipilahan din dito oh. Yung ano, lechon. Ano tayo, Jollibee nila tayo?
Okay.
Let's go. The Jollibee tayo. Mamaya, balik na lang tayo dyan. Pag kumain na tayo. Sa sobrang dami ng tao at maraming pila. So, bali magja-Jollibee na lang kami guys. Kahit na parati na lang naming kinakain. Pero kailangan na rin kumain. Kasi ano na eh, mag-aalauna na eh.
Ang original na
Ang oras natin guys, alauna 10 na ng hapon. Uy, ang cute ng aso. Boss?
4-5.
4-5. Lahat? Isa lang? 4-5 daw.
Ayun yung brown cute.
Anong Shih Tzu yan? Shih Tzu?
Princess type Shih Tzu.
Ah.
Kaso may baby na si Lunar eh. Mag-away pa yan.
Pag-usapan muna, kain muna kami. Marami rin.
Last call. Last call.
Wow. Masyadong mahaba pila. <laughs> Kakain na tayo nito mga alas 2.
Chicken, gusto mo? Oh. Kunti lang, naka-video ka? Naka-video ka? Kunti lang. Nabusog ka? Grabe, nabusog ako. Bigat ng tiyan ko. Si Bonso, yung in-order ko, siya pa rin kumakain. Nakakoklot na nga siya, oh. Mamaya pagdating namin doon sa may motor, wala na, ubos na yan. So yun guys, nandito kami sa ano, malapit na kami sa may simbahan ng Quiapo. Nandito kami sa lugar ng Carriedo.
Ang mga sizes niya sa loob ng dulo. Ayan na, pili na tayo dito, madam, ha? Lahat po na mapili mo. Ayan, dito yan.
Daming tao guys. Linggo kasi.
Bastos kayo, kung kita nyo may nag-clearing pa rito. Tanggalin nyo na nga po na lahat yan. Tanggalin nyo lahat yan. Tanggalin nyo lahat yan.
Galit na. Humamakan yung kamay ko. Kasi nagbablog ako.
Dito kami ni Ate Bando. Diretso school ni Ate.
Ah, dumiretso kayo. Ay, excuse me. Ala. Dighay ako ng dighay.
Ay, beautiful. Siyempre, di ba, mama? Si Mama.
Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakinggan mo kami.
Diyos Ama sa langit,
maawa ka sa amin.
Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan,
maawa ka sa amin.
Diyos Espiritu Santo,
maawa ka sa amin.
Santisima Trinidad na tatlong persona sa isang Diyos,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus, anak ng Amang walang hanggan,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus, nilalang ng Espiritu Santo sa sinapupunan ng Inang Birhen,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus na isang tunay na Berbo ng Diyos,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus na walang hanggang kamahalan,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus, tahanang mahal ng Diyos,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus, luklukan ng kataas-taasan,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus, bahay ng Diyos at pinto ng langit,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus, maalab at siga ng pag-ibig,
maawa ka sa amin.
Puso ni Jesus,
Ha? Let's go. At hanggang dito na lang, mga katukad friends, ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aking channel. God bless you. Bye-bye. Peace. Bye.